Ito po, magandang gabi sa lahat. Ito po si John Henry Out sa akong Facebook account o sa akong YouTube channel naman, Apo Rocky ng Cagayan de Oro. Magandang gabi sa Divine Guardians of Yahweh. Lalo sa aking kasama ni si Divino Divino Sator. Si Oremus Divino Sator Coronados. Ating ibabahagi ngayon ay poder at kapangyarihan ng susi ng mga mahika. Yan po ang ating ibabahagi. Ang susi na po yan ay ang A, I, O, B, Y, U, O, A, Ya, Hi. Yan po, tatlo pong ulit po yan. Poder at kapangyarihan at susi ng mga mahika. Kung mayroon kayong mga mahika. At ang orasyon ay matatawag din natin na mahika. So, maaari din po yan gamitin sa ano, makapangpoder. Sa mag-aaral po ng karunungan, aantayin niyo lang po. Mas kabisuduhin po ninyo muna yung mga kapangyarihan, ang mga orasyon, para pag kayo po ay nagkukumbate na, igagalang kayo ng mga espiritu. Hinay-hinay lang po, aabot din tayo dyan kung paano makipagkumbate, makipagdigmaan sa mga mangkukulam na harap-harapan. Kasi iba marunong sila magdiskomunyon. Isa-isahin po natin yan sa pagtuturo. God bless po. Maniwala at magtiwala po.